Hello guys, ayan, after ng 3 days na travel, nakarating na ng La Laguna sa probinsyang pinanggalingan. Ayan guys, na-miss ko yung lugar na ito. Yung mga taniman. Yan, dito ako nagtatanim dati. Yan, marami silang gulay ngayon dito guys. Ayan, i-tour ko kayo.
Ah, tigas pa sa lupa. Tigas sa lupa.
Yan guys, ang dami nilang tanim na mga gulay. Sibuyas, talong,
Ano yung dinilagay niya doon, pichay?
mga pitsay. Ayan, na-miss ko yung <laughs> palayan na ito guys.
Paano ito? Walang tubig, oh. Rak-rak na.
Dito ako nagtatanim. Yan, ang gaganda ng sibuyas oh. Ayan yung kapatid kong sipag. <laughs> Ang aga pa eh, nagdidilig na. Yan yung mga okra niya, tsaka mga pitsay oh. Yan guys oh. Daming okra. Yung pilapil lang ito guys ng ano. Pilapil lang pala yan. Tinataniman ng gulay. Ayan, naglilibot na tayo, kadadating lang natin. Oh, ang ganda ng ano. Ganda ng pitsay. Wow. Ang ganda guys ah. Ayan yung kapatid ko. Nagdidilig na. Diyan sa may mga nyug guys, diyan yung kuan oh. Merong ang tawag diyan. Waig or parang irrigation, may maraming mga dalag diyan doon. Hindi ko alam kung mayroon pa ngayon. Oh, ang galing guys ah. Ang gaganda na ng mga pitsay ah. Yung pilapil ginawang kuan no, pagtaniman, walang nasayang na lupa. Yan, maraming maraming mga okra din doon. So diyan yung bahay namin guys. Medyo sira-sira na yung bahay namin. <laughs> Grabe, ilang taon ako na hindi nakauwi dito.
Dito sa palibot na palayan, dito ako nakikitanim nung bata pa ako guys. Ayan, dito sa kabila, makikipagtanim yata tayo. <laughs> Hindi pa nakatanim dyan, oh. Yun. So, bigla na umuwi tayo kasi nag-request si nanay, mahina na siya. Payat na payat na. Yun dun guys, malalago na oh. Kaso nakasapatos pa tayo. <laughs> Hindi natin, maputik pa yata. Try natin. Pwedeng nakasapatos. Ayun, pwede. Punta natin yung malagong pichay. So dito habang nag-aantay sila ng palay guys, sa gulay naman ano. So makikita natin na may diskarte din silang ginagawa. Tingnan nyo guys, ang ganda ng pichay nyo. Oh, ang lago oh. Grabe, ang dami oh. Ang lago. Maganda yung pangdilig kasi kung na. May hose lang. Merong balon. Ito ready for ko na yata.
Pichay ito.
Kaya ilang days ito bago ma-harvest, Manoy Pingay? Ilang days bago ma-harvest? Pwede na to?
Wala magtanong?
Ha? Oo.
Wala. May fertilizer yan ano?
Galing oh.
Oo, iba itong variety ng pechay niya.
Matibay.
Matibay sa init. Sa akin kasi imported.
Oh, di walang nabakante na lupa guys oh. Diba? Para-paraan. Kasi kung aantayin yung palay na walang kwan oh, wala kang gagawin. Wala. Kulang yung kwan sa pagkain. Kaya dapat diskartehan talaga guys. Harvest ka na pang kwan natin, pang sahog sa kwan oh. Lauyang baboy. May alaga din silang baboy guys. So, galing.